Isa ka namang palang healthcare services. Eh bakit ka nagtatrabaho sa bahay? Tabang ka naman, katulong ka naman. Hello mga kamanay, ako nga po pala si Sheryl Diana Poliquit at isa po akong healthcare traveler na nagtatrabaho po dito sa bansang Kuwait bilang isang Philippine domestic helper, mga kamanay. Hay buhay! Ang hirap naman kasi sa ating mga kababayan, hindi nila tanggap ang aking achievement o kung ano ang aking nagawa sa aking buhay. I just want to clear with you mga kamanay kung bakit ako nag-aral at kung bakit sa bahay pa rin ako nagtatrabaho na pwede naman ako magtrabaho na sa hospital at pwede naman ako magtrabaho po bilang isang caregiver talaga. Ipapaliwanag ko na sa inyo ha. I don't care kung ano ang mga takbo ng isip ninyo. Hindi ko na yun problema. Kasi sa lahat ng ayaw ko sa isang tao ay dadaramahan dahil lang po sa inggit, insecurity, at ewan ko. Basta kayo na ang dugtong. Kabayan ko. Ako po ay nag-aral at nagsumikap. 8 taon po ako nagtatrabaho dito sa bansang Kuwait. Ginawa ko ang best ko at ginawa ko ang kakayanan ko para makamit ko ang aking pangarap. Ang pangarap ko sa buhay at pangarap ng aking mga anak. Alam ko hindi tayo mga perpektong tao. Dalawa lang naman kasi ang tao dito sa mundo. Merong mabuti at merong ding masama. Ay hiniling ko po talaga ito kay Allah, kay God, sa Diyos at sa ating Panginoon. Bumangon sa buhay. Kasi naging masama talaga ang mga previous ko na mga previous story ng buhay ko mga kamanay. It's because dahil po yun sa maling tao. Alam nyo na na meron talagang papasok sa buhay natin na ang akala mo ay tama yun na tao, pero yun pala ay hindi. At dito sa bansang Kuwait, nakamit ko po ang lahat ng aking mga pangarap sa buhay at layunin sa buhay at kung ano ang gusto ko ay binigay ni Allah sa akin at binigay ng bansa na to ang mga pangangailangan ko. Ay ginrab ko talaga ang mga opportunities. Nag-aral at nagsumikap po ako. Wala po akong intensyon na magmayabang. Intensyon ko lang at layunin ko lang ay upang mabigyan kayo ng inspirasyon at magkaroon din kayo ng motivation na kung ano ang gusto at plano ninyo sa buhay. Depende din po yan mga kamanay sa layunin ninyo. Layunin at hangarin po ninyo mga kamanay. Sumakit na tuloy yung paa ko. <laughs> Tungkol po naman sa pagtatrabaho ko mga kamanay, hindi nila Isa ka naman palang healthcare services, bakit ka nagtrabaho sa bahay? Bakit ka nagtrabaho bilang isang kasambahay? Bakit ka naghawak ng anidoro? Ay! Ang healthcare services ay pwede po magtrabaho sa bahay, pwede din po magtrabaho sa center, pwede din po magtrabaho sa clinic. Center po, mga kamanay, ibig sabihin sa mga barangay health center po, pwede po kami doon. At pwede din po kami sa mga company. At pwede din po kami sa mga hospital. So, pwede po kami sa lahat, mga kamanay. Training kami at tinuruan po kami kung paano po mag-handle ng patient. Hindi lang po sa hospital, kung hindi po sa bahay. As long na makaka-rescue kami at makakatulong kami at makakasave kami ng buhay. Especially po ako, mga kamanay, 8 years po ako sa amo ko, mga kamanay. Na-experience ko na po ang mag-alaga ng lalaki at na matanda, mga kamanay, dito po sa bansang Kuwait. Sa amo ko po, mga kamanay, na hindi pa po ako caregiver at hindi din po ako healthcare services. So, nung time na yon, struggle sa buhay ko yon dahil nga wala po akong idea or paraan or paano ba mag-handle ng patient. Na-experience ko din po ang mag-handle ng bata at magpaligo ng bata at makipaglaro sa isang bata, mga kamanay. Mismo ang amo ko, mga kamanay, na sponsor ko ay naalagaan ko din, mga kamanay. Di lang naman isa kang domestic helper. Lahat po ng gawain ay gagawin mo yun, mga kamanay. Alaga ng matanda, pag-aalaga ng bata, pag-aalaga ng bahay. Ano ngayon kung katulong or katabang? Parehas lang naman tayo, mga kamanay. Wala pong jurisdiction na nagsasabi na bawal ka magtrabaho sa bahay, mga kamanay. Hindi po yun. Nasa sa iyo po yun. Kung ano po yung gusto mo, yun ang gawin mo. Basta as long na maganda ang intention mo at layunin mo. Hindi lang sa sarili mo, kundi sa buong mundo. Thank you po kay Sir Awesome. Awesome, kung saan ka man ngayon. Maraming salamat sa iyo. Thank you so much. Thank you so much. <laughs> Thank you so much for helping me and also to guide me what is the right. Salamat din po kay Sir Jim Kuwait at kay Ruby Happy lang na nakatulong sa akin nung time na yun na kailangan ko ng financial, mga kamanay, dahil nga po nag-training ako at talagang ubos na ang pera ko, mga kamanay. Kaya po ako nung time na nag-training ako, nag-apply din po ako, nag-process ako ng medical ko sa pag-apply ko dito sa bansang Kuwait. Mga taong nanlait sa akin ha, thank you. May God bless us you, mga kamanay. So hanggang sa muli, paalam, and God bless us all, and bye-bye. Thanks for watching.